Happy Valentine's Day! Our first seating is ongoing now, so happy Valentine's Day!
Excitement at nakakakaba ayon kay Judy Ann Santos para sa kanilang Valentine's Day Angrydobo Opposite Attract event. February 13 and 14 ang kanilang Opposite Attract event na ginawa sa Angrydobo.
Mapakakula ko eh. Happy Valentine.
Bago pa man dumating ang araw na yun, puspusan ang paghanda nila Judy Ann kasama ang asawang si Ryan Agoncillo at ang kanilang Angrydobo team sa pagpiprepare ng mga menu at mga bagong recipe para sa Opposite Attract event. Talagang tinututukan ni Judy Ann at tumutulong na rin siya sa kusina.
First seating almost done. Thank you, Lord. Everybody's happy. Kinakabahan ako sa second seating.
Talagang napakasipag ni Judy Ann dahil hindi lang sa kusina at pagluluto tumutulong si Juday. Tumulong din ito na mag-serve at dalhin ang mga masasarap na mga pagkain na order ng mga customers nila. Sa mga photos pa lang ng kanilang mga menu ay mukhang masasarap na at napakaganda pa ng kanilang food arrangement. At dahil Valentine's Day, ang kanilang mga plato na ginamit ay hugis puso rin. At habang siniserve ni Juday ang dessert, ay may kasama pa itong eksplanasyon.
Herb cream cheese, mango <laughs> coulis, and microgreens and sugar tuile on top. Please enjoy. Would you like to?
At sa kanilang sweet and sour menu naman ay inihambing ito ni Juday sa isang relasyon.
For your second course, I have for you sweet and sour. Of course, sa lahat ng relasyon, may matamis, may maasim. Aminin na lang.
Naging customer din nila at nag-celebrate ng kanilang Valentine's Day ang mag-real sweetheart na sina Jen Ortiza at Arky Bagatsing. Maliban kina Arky Bagatsing at Jen Ortiza, naging customer din nila si Edu Manzano.
Sabi kasi alam na ng Tito Rudy. So may makalusot na asim kasi may mga moments talaga dad, di ba?
Naging matagumpay ang naturang event, kaya hindi nakakalimutan ni Judy Ann na magpasalamat.
Because of my glam team, because of my friends and colleagues here, I was able to create a very wonderful menu that's very close to my heart. So thank you so much for coming.